Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Lalabas na naman ako. Magtitingin-tingin ako kung ano yung makuha natin dito sa labas. At uh, bored na bored ako dito sa lugar ko. Ito yung lugar ko dito, tingnan ninyo. Sa tabi kami ng daan. Dito kasi sa road na ito, yan minsan <clears throat> marami mga tinatapon na mga kagamitan. Lalo na pag ayaw na ng mga Saudi, yan tinatapon na nila. So maghahanap na naman tayo ng mapupulot na gagamitin <laughs> natin, sayang. Ayun, meron dun sa ano, sa side na ito. So <clears throat> kuha tayo ng ano, mapupulot dito. Ito. Ano ba to? Tingnan natin. Ah, pwede itong lalagyan ng asin tsaka asukal. Tinapon nila oh. Ayos pa to. Sayang oh. Pulutin natin. Diba? Ang ganda pa. Ano ba ito lalagyan ng mga asin. Pulutin natin. Hugasan lang. Kahit ilang piraso lang. Ah, diba? Mga sausawan sa patis. Toyo, ayan, pwede to. Tinapon na nila oh. Ang ganda oh. Pulutin natin. Sayang. Kukuha lang tayo ng tatlo. Tinapon na nila dito sa basurahan. Magbasura tayo. Ano pa ba? Ayan, tingnan ninyo oh. Diba? Pang tsaay. <laughs> Ano pa bang mapulot dito? Ang dami oh, tinapon nila. Ito. Laban na lang ito siguro. Pang cover sa ano, bahay. Lalabhan ko na lang yan. Mga bago pa eh. Ano pa bang maipulot dito? Ito, kortina. Pang cover doon sa ano, kwarto. Diba? Ang dami, sayang oh. Ito. Pang display.
Sayang oh. Babang mapulot natin dito. Ay, itong wall clock oh, nabasag. Sayang ito oh. Hmm. Ito oh, nabasag. Lagyan lang ng battery siguro to. Sayang oh. Ganda pa naman. Nga ito. Ba? Pulutin natin. Ito. Frame. Ano kaya yung mga to? Ang daming pwedeng makuha dito na mapakinabangan. So, tama na to. Tinapon nila. Ayan. Ano naman kaya ito? So, ito siguro pwede na to. Pulutin natin. Diba? Pang display lang naman dun sa bahay. At saka itong mga ano na to. Sayang. So, nakakuha na ako ng mga gamit ko. Hmm. Lalabhan ko lang to. So tayo na. Tama na to. So ito na yung nakalakal ko, na baladiya ko. Sayang oh, pan-display. Ganda. Itong mga frame. Tsaka yung mga lalagyan ng ano, asukal, asin. Nilagay ko dito sa ano, lagyan nitong plastic na malaki. So tayo na po, punta na tayo, tuwi na tayo. Ayan. Ito yung lugar ko dito. Pa pauwi na ako niyan, malayo-layo pa yung uuwian ko. Mainit. Doon pa sa side doon, sa dulo. At uh, nakita ko tong mga basura na to. Ang daming mapupulot dito. I-ano mo lang, kukumpunin mo lang, ayusin. Tapos lalaban, okay naman.
Yung kasi mga Saudi, hindi nila masyadong iniimportante yung mga gamit nila. Pag ayaw na nila, tatapon na nila. Kagaya ng sopa na yun, kung malapit lang, bubuhatin ko yun eh. Diba? O sige guys, ayan, maraming maraming salamat sa inyong panunood at hindi ko na masyadong ibibideo itong ating paglalakad at talagang napakainit, napakalayo. Nagpahinga lang ako. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Enjoy watching. So ito yung napulot ko doon sa basurahan. Quran. Ayun, at dinisplay ko na, pinako dito sa wall. Saka yung isa yung display ko dito sa higaan ko. So ito, ilalagay natin dito sa itaas. Papakunin natin dito para meron tayong Quran. So, o kaya dito na lang. Or, ewan ko, basta't dito na sa tabi ko siya. Kasi yung iba naman mga Christian ang kasama ko. So dito na lang siguro sa higaan ko dito. Para wala naman magalit. So ipapako natin siya dito. So, umpisa na natin. Ayan, dito natin nilagay, lalagay ito. <clears throat> Ayan pa ganyan. O, diba? O, diba maganda? <laughs> So, papako natin. Wait lang po. So, ayan na. Linagay ko siya sa wall ko. Diyan yung mga frame. Para magkaroon naman ng view. At yung ano, Quran, ilagay natin dito sa sentro. Higaan ko. Ayan. Para meron na akong Quran dyan sa aking higaan. So guys, yan lang ang share ko ngayon. Ginawa ko na <laughs> nagkala at namulot ng mga kalakal na mapapakinabangan. So ayan na, pinako ko siya yung mga frame para meron naman view yung aking higaan. Napaka ano niya, ganda, tingnan ninyo. At uh, pagtitingin ako, at least meron view, hindi yung puro puti. At itong Quran na yun, sinabit ko lang dito at para sa aking pagtulog, ayan, meron akong makita na Quran at meron mabasa. Yan ang linalagay ng mga Saudi sa kanilang pamamahay.
Kumbaga pinakadasal at pinakagabay sa kanilang buhay, sa kanilang pamamahay. Ayan yung dasal na ito, Quran. At ito naman na ano, pinulot ko na, <laughs> ewan kung ano to, curtain at saka bed, bed cloth. Alam niyo naman din, wala akong magamit na kagaya nyo, yung pang-cover na ganun. Pag meron na akong double deck, kukuberan ko siya, ito yung pang-cover ko. So, lagay natin siya dito, laban natin. Sayang naman, di ba? Mapakinabangan naman. Ang ganda ng ano niya, oh, kulay niya. Tsaka meron na siyang sabitan. Lalaban lang natin yan guys. At itong iba na pinulot ko. Tingnan natin kung ano yung mapakinabangan natin dito guys. Lagay natin dito sa hugasan at hugasan natin muna bago natin lagyan. Ayan. Tingnan ninyo, ang ganda oh. Lalagyan ng asukal. Lalagyan ng asin. Tapos ito, patis. <laughs> Ang ganda oh. Diba? Social ah. Ayan oh. Patis toyo. Tinapon na nila. Kumuha lang ako ng ilang peraso. Tatlong peraso. Pares-pares sila. Ayan. So, hugasan na natin muna. So, tayo na. Hugasan natin. Hugasan natin ng pere. So, heto na guys. Nahugasan ko na. Oh. Ang ganda, di ba? Oh, meron na akong lalagyan ng asin o asukal. Bibilin mo to, may halaga na rin. Konting linis lang, punas. Diskarte-diskarte lang dito. Kasi marami mga tinatapon na mga gamit ng mga Saudi na hindi nila ginagamit. Tignan nyo. Oh. Ganda, di ba? At matibay pa. At itong mga sausawan, kagaya ng patis, toyo, suka, oh, di ba? Ayan.
Hugasan ko lang siya. Ang ganda nito guys, oh. Mukhang mamahalin. May mga gold-gold pa. <laughs> Ang ganda. So, di ba? Kaysa bumili ka pa, may halaga din natin itong pangtsaa ko, di ba? Ang cute. <laughs> So, ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Diskarte-diskarte lang yan at uh, sana uh, meron kayong makuhang taktika sa ganitong sitwasyon, yung mamumulot ka sa tinapon ng mga Saudi na hindi na ginagamit. Ayan, di ba? Meron tayong magamit kagaya nito, di ba? Asin, sukal, tsaka ang ganda ng ano niya, oh, takip niya. Talagang hindi siya basta-basta mabubuksan. Anti, oh, yan, oh. Di ba? Oh, takpan mo siyang ganyan. <laughs> Tuwan-tuwa ako dito sa gamit ko na itong ganda. So, yan. Shinare ko lang po sa inyo itong aking ginawa ngayon at diskarte sa buhay. Enjoy watching po, Pobreng Kapampangan. So, punta naman tayo dito sa nakuha kong mga curtain at saka yung bed cloth. Ito, binabad ko muna sa sabon. Diba? Puting-puti siya, ang ganda. Oh. Konting linis lang to. Meron na siyang sabitan, no? Ang ganda, di ba? Mahal to. Kung bibili nyo to sa ano, supermarket, mga nagkakalaga na to ng mga twenty, twenty-five. Ayan, no, di ba? Ang ganda niya. So, lalaban natin siya. At ito naman isa sa ilalim, ito, kumot. Ang ganda, oh, yung bulaklakin siya. Hmm. Diba? Ang ganda. So, maglalaba tayo para mamaya magamit ko na rin at uh, mako, malagyan na natin kurtina yung higaan ko. So, tayo na. Maglalaba ako at uh, isasampay mga fifteen minutes tuyo na yan. Ganyan lang po yung diskarte-diskarte dito sa, sa abroad. <laughs> At kahit saan pa man, mga Pilipinas man o sa iyong pamumuhay, kailangan diskarte guys para mabuhay tayo. Hindi natin alam kasi yung buhay natin, minsan maginhawa, minsan alam mo na hindi naman tayo mapanay na maginhawa. Kaya Alam din natin yung hirap, lalo na ako, sanay ako sa hirap. Kaya yung mga diskarte na ganyan, alam na alam ko. Kaya yung mga ganito na mapapakinabangan, na tinatapon ng mga Saudi, yan, nilalaban ko. Diba? Tingnan nyo, oh, ang ganda, oh. Oh. Diba? Oh, hindi na ako bibili ng ano, ng kumot. Munting laba lang yan, guys. Huwag tayo masyadong maarte, masaya. Alam ko may virus at na maraming ano ngayon, pero alam niyo naman ng Saudi, malilinis naman yan. May mga ibang Saudi na sinasabi niyo na may amoy at uh, sinasabi niyo na hindi marunong maglinis. Hindi po. Kumbaga sa isang daang porsyento, nasa ninety-eight porsyento yung mga malilinis at two percent ang hindi malinis. At yung sinasabi niyo na mga mababaho, yun na, yun yung mga nasa kabundukan, yung mga bato, yung mga native Saudi, yung mga may itim. Pero hindi naman lahat ha, hindi ko naman nilalahat ng mga Saudi ganun. May mga uh, talagang ganun na tao. Pero dahil dito Muslim country, hindi sila pwedeng ganun na marumi. Kasi haram po yun. Nakikita nyo naman every sala nila naglilinis sila. Hindi sila humaharap at nagdadasal kay Allah na hindi sila nagsasala o nililinis sa katawan nila. Lalo-lalo na sa mga kababaihan din, kailangan malinis. Ayaw ng mga Saudi, ang mga asawa nila ay may mga amoy. Nagkakamali po kayo na ang mga babaeng mga Saudi ay may mga amoy mababaho. Hindi po. Malilinis po yan. At lagi pong naliligo at na mga personal hygiene na ginagamit nila. Opo, marami pong uh, ganun na tao na kahit sa atin, di ba, may mga mababaho. Kahit sabihin pa natin na tayo Pinoy. Hindi po lahat ng tao ay ganun. So, yan lang po masasabi ko sa inyo. Kaya huwag po tayo magmasilan o ano pa man. Dahil yung pinulot ko na po na yun, nakita nyo is hindi naman as in basurahan. Kumbaga, tinapon lang po nila doon sa side ng uh, road. So ako naman, ayan, nanghihinayang ako. At hindi lang naman ako ang gumagawa nito. Siguro marami din mga relate dyan. <laughs> Mga kababayan natin dyan na namumulot ng ganito.
Yung iba nga, di ba? Bumi-, bumibili sila ng mga second hand dun sa, ano, dun sa sinasabi nila na tambakan ng mga second hand dun sa nagtitinda ng mga ganito. Eh ako hindi ko naman ito binili. Di ba? Murang-mura lang siya. <laughs> Free. Nga lang, lilinisin mo lang siya ng maayos at lalabhan para magamit natin, siyempre. So, yan. At uh, lalaban natin siyang maayos. So, eto na po. <laughs> Na laban na natin at magsampay na tayo doon sa sampayan para matuyo na siya at magamit ko na rin. Tayo na po, punta tayo dun sa sampayan. Ito yung ano namin sa rooftop. Dito kami nagsasampay. Yan. Yan, napakainit. Kita nyo? Mga ilang minuto lang ito, tuyo na. Sampay tayo.
<laughs> Ayan, di ba? Ang ganda na, oh. Lumitaw niya yung kulay niya. Puting-puti yung isa, ayan, oh. At yung isa bulaklakin. <laughs> So tayo na po, yan, nagsampay ako. Mamaya kukunin natin yan at uh, itutupi at uh, gagamitin natin mamaya at magko-cover tayo ng ating ano, higaan doon. Tatakpan natin, lalagyan natin siya ng kortina yung bed ko. Ayan. So, napakainit lang po sa labas. So, ayan guys. And maraming maraming pong salamat sa inyong panonood at sana nag-enjoy po kayo sa ipinalabas ko ngayon. Shinare ko po sa inyo kung ano yung buhay-buhay dito, kung paano ang diskarte na rin at yung mga tinatapon ng mga Saudi na mga kagamitan na okay pa, pinulot natin at para mapakinabangan. At isa pa, um, nakalibre na rin po tayo na bumili ng gano'n na mga gamit, yung kagaya ng lalagyan ng asin, asukal, um, sausawan ng toyo, patis, o yung ano pa man na mga soy sauce, di ba? Yan po yung aking diskarte sa buhay. Kailangan madiskarte tayo. Yan lang po ang binabahagi ko po sa inyo na buhay-buhay ko po dito sa Kingdom Saudi Arabia, ang ganyan na mamulot ng basura na kailangan natin pakinabangan at magagamit natin sa pang-araw-araw na pamumuhay natin. Yung hindi tayo bibili at uh, makakalibre pa tayo. Ayan po. Yan, maraming maraming po salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe to my YouTube channel, Pobreng Kapampangan, and click the bell button notifications para updated po kayo lahat sa mga video na na-upload ko. Happy weekend po. God bless. Pobreng Kapampangan ulit. <laughs>